Senator Imee Marcos, panahon na para kayo po ay sumama sa People Power at kayo mismo manawagan sa inyong bulok na kapatid na Pangulo na bumaba na. Parang awa mo na, Senator Imee. Walang B B M kung walang Duterte. Ikaw ang dahilan bakit si Sara nag-vice president at ang kapatid mo nagpresidente. Ma'am, lumahok na po kayo, manawagan na po kayo. Wala na pong pira ang taong bayan. Kawatan po ang pinsan niyong si Romualdez. Pumirma po ang inyong kapatid na si B B M. Ma'am, Senadora Imee Marcos, binuto ka namin. Panahon na para bumawi ka sa mga Duterte. Ha? Kayo po mismo manawagan sa inyong kapatid dahil ang inyong kapatid hindi naman pala ang nagpatakbo sa Pilipinas kundi si Martin Romualdez at saka yung asawa niyang lutang na si First Lady Marcos. Maawa ka. Manawagan po kayo, ipakita niyo po. Bumawi kayo sa mga Duterte.